Hello mga ka-farmers! Welcome back to my channel! For today's video mga ka-farmers, ay i-share ko po sa inyo ang mga technique kung saan mas kikita tayo sa pag-aalaga ng baboy mga ka-farmers. Kung mag-depend kasi tayo sa pag-fattening kung saan yung baboy natin ay hina-harvest natin pag abot ng finisher stage, may chance po kasi na malulugi tayo mga ka-farmers dahil pag sa ganyan, magbase po tayo sa presyo ng live weight. Then, alam naman natin mga ka-farmers na meron talagang time na sobrang mababa po yung presyo ng live weight mga ka-farmers. Hindi talaga natin yan ma-foresee na biglang bababa ang presyo ng live weight mga ka-farmers dahil iba na kasi ang panahon ngayon kaysa dati. Yung mga magbababoy dati kasi, pwede silang mag-foresee na mag-alaga ng baboy sa ganitong buwan kasi dahil pag i-harvest natin, magiging mahal na po yung presyo ng live weight mga ka-farmers. Pero ngayon, iba na po. Kaya dito sa amin mga ka-farmers, ang ginagawa ko ay meron akong mga ideya kung, kung saan yung mga baboy ko ay i-dispose ko na sila kung hindi na sila aabot ng finisher stage mga ka-farmers. Ang importante lang po ay magkakaroon ako ng kita. Yung target ko kasi na income mga ka-farmers, at least magkakaroon ako ng two thousand per head sa kada baboy. So, minsan, pag nag-fattening tayo at pinaabot ng finisher stage, hindi po natin yan makakamit mga ka-farmers. Minsan, nasa one thousand lang po yung ating kita. So, hindi din natin yan ma-foresee kasi magdepende nga po sa presyo ng live weight at syempre kung gaano kabigat yung ating mga baboy. So, bigyan ko kayo ng technique. Ito po yung mga ginagawa ko dito mga ka-farmers sa babuyan namin. Yung first na ginagawa ko ay binibenta ko na panglitsunin. So, mga one and one half months to two months, dinidispose ko na po yan mga ka-farmers since walay po yan. Kasi pag bumili tayo ng biik, kakawalay lang po niyan mga ka-farmers. So, sa ganyang panahon, dinidispose ko siya. Kung hybrid kasi na mga baboy, pag one and one half to two months, malaki na po sila mga ka-farmers. Nasa thirty-five to forty kilos na po sila. Unlike sa mga inalagaan ko ngayon, kasi mestizo native sila mga ka-farmers, mas mura sila. Pwede ko na silang ma-dispose pag one and one half to two months, pero yung problem lang ay hindi mataas ang presyo. Pero at least meron akong kita mga ka-farmers dahil nabili ko lang din naman ng mura yung mga biik. Imagine one thousand five hundred lang po yung bawat isa mga ka-farmers. So, ang ginagawa ko dyan mga ka-farmers ay panglitsunin yung inaalagaan natin. Then, yung mga lahat ng expenses, i-compute ko yan lahat mga ka-farmers. Yung sa presyo ng biik, sa electricity, sa vitamins, purga, mga gamot, if ever nakakagamit tayo ng mga antibiotic, mga ganyan mga ka-farmers.
At mag-additional po ako ng one thousand five hundred to two thousand mga ka-farmers. Yan na po ang magiging kita ko. Yung one thousand five hundred to two thousand sa kada ulo ng baboy mga ka-farmers. Yan po yung isa sa tekniko dito mga ka-farmers. Ibibenta ko sila na panglitsunin kahit na nasa starter stage, yung nasa late starter stage pa po sila mga ka-farmers, binibenta na po namin yan. Dahil para sa amin, okay na po yung magkakaroon tayo ng one thousand five hundred to two thousand per head. Kaysa aabot pa ng finisher stage, mas marami yung makakain at meron pang tendency mga ka-farmers na mas bababa pa sa one thousand yung ating kita. Na-experience po namin yung ganyan mga ka-farmers dahil what if hindi magiging mabigat po yung ating mga baboy. So wala tayong magagawa dyan mga ka-farmers. Then yung ikalawa pong ginagawa namin ay kami mismo ang magkakatay sa aming mga baboy. Usually mga ka-farmers, ginagawa po namin yan lalo na kapag merong okasyon na papalapit tulad ng fiesta. Pero pwede naman tayo magkatay ng baboy every Sunday mga ka-farmers dahil merong mga family gatherings. So pwede tayo tumanggap ng mga orders mga ka-farmers. Yung dito sa akin, ang ginagawa namin ay nagkakatay kami pero yung presyo niya ay mas mababa kaysa palengke mga ka-farmers para mas marami po yung kumukuha sa amin dito. So ganyan mga ka-farmers, medyo hassle lang siya kasi tayo pa yung gagawa, yung tinatawag dito yung mag, ano, mag-chop sa mga karne, then magkakatay. Pero mas worth it siya mga ka-farmers kesa ibibenta nating buhay yung ating mga baboy na meron pang tendency na malulugi tayo dahil magaan po yung ating mga baboy. So yung last time na binibenta ko mga ka-farmers ay nasa three hundred twenty per kilo. Then yung sa presyo per kilo sa palengke ay nasa three hundred fifty mga ka-farmers. Marami po yung kumukuha sa akin at in fact kulang pa nga po yung baboy na kinakatay ko. Marami pa sana yung bibili pero dalawa lang yung kinakatay namin that time mga ka-farmers. So yan po yung mga ginagawa natin ngayon mga ka-farmers dahil kung magdepend kasi tayo sa ating mga baboy na ibibenta natin na buhay pag abot ng finisher stage, mahirap na mga ka-farmers, may posibilidad talaga na malulugi tayo. So kailangan na maghanap tayo ng mga paraan kung paano tayo magkakaroon ng kita mga ka-farmers. Sa ngayon, yung meron ako ay mga panglitsunin lang po muna mga ka-farmers. Mga mestizo native po yon kasi mura ko po silang nabili mga ka-farmers. At meron ako ditong isa na hybrid. Malaki na siya, mag two months na siya this week, pero malaki na po siya mga ka-farmers dahil Duroc Pietrain po siya. So ipapakita ko po sa inyo ngayon mga ka-farmers. Ayan.
Ayan sila. Ayan. Kung nakasubaybay kayo sa aking video, ito po yung mga biik na sobrang liit nila mga ka-farmers. Nag-post ako sa aking Facebook page. Marami ngayong natatawa kasi hindi daw mabubuhay. Pero nagpasalamat tayo sa ating Panginoon na nabubuhay lang naman sila mga ka-farmers at malaki na nga po. So ito din yung ating isang hybrid. Ayan, gagawin ko yung inahin mga ka-farmers. Ayan. Kasi sa matatandaan nyo po, yung mga inahin natin dito ay ibinenta po nung pumasok yung sakit na A S F. Kaya ngayon, bumabalik na naman po tayo ng pakaunti-kaunti mga ka-farmers. So, ayan sila. Kahapon mga ka-farmers, ayan, kahapon, kinakapon namin yan kasi nung mabili namin, sobra ka, sobrang liit nila. Kaya siguro, hindi siya nakapo ng maayos ng, ano, ng may-ari or sadyang naaawa lang sa kanila mga ka-farmers. Sobrang liit at ikakapon pa nila. Kahapon, nahihirapan ako kasi mabigat na po sila mga ka-farmers. Kahit ganyan po sila kalaki, sobrang bigat po nila pag naghahawak ako. So, hindi po talaga madali mga ka-farmers. Then, yung, yung expected ko na ibibenta sila ay sa July twenty siguro mga ka-farmers dahil dito merong paparating na fiesta. Fiesta sa Tanjay City sa July twenty-five at sana marami po yung bibili ng panglitsunin mga ka-farmers. Marami din naman kasi tayong mga kompetensya ngayon mga ka-farmers dahil alam nyo na, marami din yung naninegosyo ng baboy sa ngayon dahil akala nila malaki talaga yung kitaan sa pag-aalaga ng baboy. Kaya marami talaga yung ating kompetensya mga ka-farmers, lalo na po yung mga baboy sa bukid. Mas mo, maibenta kasi nila ng mura yung mga baboy sa bukid dahil yung pinapakain nila mga root crops, mga ganun-ganun lang. Hindi sila na pure feeds. Ito sila mga ka-farmers, pure feeds pa po yan. Kasi maliit pa, hindi pa natin pwede yung haluan ng darak. So, ganyan talaga mga ka-farmers. Maraming kompetensya ngayon, kaya kailangan nating makipag-compete din sa presyo. Kaya maghanap talaga ako ng mas murang mga biik mga ka-farmers. Kung ang biik ko na mabili ay magpresyo ng three thousand to three thousand five hundred mga ka-farmers, maliit na po talaga yung kitain ko dyan. Kaya naisipan namin na para makakaroon kami ng sarili naming biik, kailangan na bumalik talaga kami sa pag-aalaga ng inahin mga ka-farmers.
Iba lang po talaga yung sariling produce natin yung ating mga biik. At minsan, mahirapan pa ako sa paghanap ng mga hybrid na biik. Kasi yung mga tao, syempre magsasabi sila na hybrid po yung mga biik nila. Pero ang totoo pala, merong halo ng native mga ka-farmers. So, iba talaga kapag yung mga biik ay sariling produce natin para at least alam po natin yung history. So, ganyan po mga ka-farmers. So, ayan. Ang dumi na po, mamaya papakainin natin sila. So, buti mga ka-farmers, kahit na malaki na po sila na kinakapo natin, okay lang sa kanila. Pero parang namamaga po yung sa likuran nila mga ka-farmers. Required kasi niyan, mga ten days mula pagsilang, dapat kinakapo na po yung biik. Kasi mas hindi siya perwisyo mga ka-farmers at mas madaling mahilom po yung sugat. So, ayan naman si Ara. Duroc Pietrain po yan mga ka-farmers. Yun lang, yung problema ko sa kanya ay dito. Mag-angkas siya dito yan, tingnan nyo. Mag-angkas po yan dito mga ka-farmers. Kung mangyayari kasi na ganyan yung gagawin nating inahin, like last time, meron kaming inahin na ganyan mga ka-farmers, may posibilidad na makukunan siya kapag nagbubuntis. Kaya, i-transfer po namin yan dito sa farrowing. Pag medyo malaki na po siya mga ka-farmers at hindi na po makalabas dito sa mga ano sa ilalim ng farrowing pen natin. Para magamit din yung isang kulungan dito mga ka-farmers, mapaglagyan natin ng ibang mga biik. Kasi maghanap na naman po ako dahil itong dito, i-dispose natin yan, kailangan na meron akong pamalit mga ka-farmers. So, ayan, yan po yung mga plano ko kasi na kung meron akong ma-dispose, kailangan na makahanap ako ng mga pamalit two weeks before po sila i-dispose mga ka-farmers. Yan po yung plano ko para tuloy-tuloy po yung ating maliit na negosyo, yung ating maliit na kita mga ka-farmers. So, yan po. So, yan po yung technique mga ka-farmers. I-take note nyo po yan at subukan nyo pong gawin yung ganung mga paraan para kikita kayo mga ka-farmers. So, I hope na the same na kikita din kayo dahil ako mga ka-farmers, kumikita naman ako sa ganyang paraan. So, thank you for watching mga ka-farmers. Please don't forget to subscribe. Happy farming! Bye-bye! God bless!